Enero katorse, nandito po tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Doktor Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nung nakaraang taon, top ten po kayo sa mga nagpe-perform na mayors dito sa Nueva Ecija sa isang survey.
Ah, aha.
At ngayon taon, nanatili kayo sa top performing mayors, top eight pa. Yeah.
Opo, opo, Ka Diego. Top eight.
Uh, ano po yung mga bagay na nagpanatili sa inyo bilang top performing mayors dito sa ating lalawigan at humakbang pa pataas, dalawang hakbang pataas?
Ah, Ka Diego, na yung twenty twenty-four February, naging top ten tayo. Best performing mayor sa Nueva Ecija. So nakita siguro nila yung nagpo, na yung nagso-survey. Tinanong naman yan eh, sa yung mga mamamayan ng Guimba. At nakita, sabi ng Guimba talaga maganda ang aking pamalakad. Kasi meron tayong transparency na ginagawa at talagang puso yung ginagamit nating mapagmahal sa pagsisilbi sa bayan. Nagulat nga ako noon, Ka Diego eh, kasi out of thirty-two towns and cities, naging top ten ako nung nakarang taon. Ngayon naman na, lalo akong nagulat at lalo akong sumigla at nasiyahan.
Opo.
Dahil ako ngayon ay naging top eight na at nilampasan ko na yung dalawa pa.
Opo.
Ano? Uh, siguro baka next year, baka maging top six na tayo or top, uh, mas mataas pa. Di ba?
Mm.
Ang nakikita ko kasi siguro, kaya tayo umangat ng gusto sa top performing mayor sa Lalawigan Nueva Ecija, yung ating uh, pagtuloy-tuloy na pagtulong sa mga mahihirap. Yun, di ba?
Mm.
Ka Diego, di ba? Minsan, may mga may sakit, pupunta din sa bahay.
Opo.
Bibigyan ko na ng sarili kong pera, bibigyan pa natin doon sa ating financial assistance sa munisipyo. So nakikita nila yung pagtulong talaga.
Ayun.
Talagang, uh, talagang ang tao kasi, hindi na yung mahanapin pa sekretary ko, hindi na. Ako mismo ang kaharap nila.
Mm.
Pag may kailangan sila, may problema sila, ako mismo ang haharap, hindi sekretary. Oh, tapos siguro, yung mga mamamayan na natanong, kung talagang tayo ay nagpe-perform, siguro sila may totoo yung ginagawa natin.
Opo.
Kasi, tingnan mo, ngayon tapos na yung ating gym na anim.
Opo.
Uh, nakita na nila, nadadaanan na ng mga taong bayan na pwede pala magtayo ng gym ang munisipyo. Hindi kagaya nung nakaraan, nakalang administrasyon, thirty years sila in service, walang nakikita na pwedeng itayo pala ang bayan.
Mm.
Kaya ngayon, nakikita nila, maganda ang pamamalakad natin, masinop tayo, Mahusay tayo, mapagmahal tayo, may transparency sa ating pamamalakad, sa ating bayan. Kumbaga sa ano, wala silang makikitang butas na tayo ay talagang gumagawa ng hindi maganda. Ang importante sa lahat, totoong naglilingkod ka. Siyempre, mga kababayan naman natin, sa ganyang survey, nagtatanong sila. Tinatanong nila, bayan, ah, bara-barangay yan. Oh, siyempre, ikaw ba, Ka Diego, ba, basta ba huhulaan mo yan?
Ayun. Oo.
Ah.
Eh talaga kung ano yung kanilang ah, nakikita at nararamdaman, yun po sinasabi nila, ano?
Ah, siyempre, oo. Kaya siguro nakita nila talagang lalong gumanda ang ating performance. Ganun, Ka Diego.
Yeah. Mayor, nabanggit nyo, ah, kayo po'y tumutulong mula sa sarili po ninyong bulsa, no?
Oo naman.
At ah, tumutulong mula po doon sa programa ng ating ah, bayan.
Oo, tuloy-tuloy yan, Ka Diego.
At yung survey po na yan, sinagawa noong nakaraang taon at nitong, itong buwan lamang na ito, Enero, no?
Oo, Ka Diego.
Opo. Eh, paano kaya dito sa darating na mga buwan yung programa po ng ating ah, munisipyo?
Aha.
Alam naman po natin at batid po ng lahat na hanggang sa ngayon, wala pa pong naaprobahang municipal budget.
Ah, yung budget, Ka Diego.
O, paano kaya ang ah, performance ng ating ah, mga departamento, mga programa ng ating munisipyo?
Oo. Ah, Ka Diego, actually, pag reenacted yan, lahat ng uh, uh, panggawaing bayan, talagang hindi na mapapatupad kasi reenacted. Ewan kung bakit ayaw nila aprobahan yung twenty twenty-five budget. Ano? Ah, yung ating uh, financial assistance, tuloy-tuloy naman yan. Kasi yan, kailangan-kailangan ng tao yan.
Mm-hmm.
Kumbaga sa ano eh, necessity yan.
Mm.
Kumbaga sa ano eh, uh, pangailangan yan na pwede ko i-certify na ito ay talagang kailangan, kailangan ng tao. So tuloy-tuloy pa rin yung ating uh, financial assistance sa ating uh, uh, mga mamamayan na kung saan ito ay kailangan-kailangan nila. Yung bang sinasabi natin parati, ang pera ng bayan para sa bayan, ang pera ng bayan para sa mamamayan. Tuloy-tuloy pa rin yan, Ka Diego.
Mm.
Lamang, uh, may mga bagay-bagay sa reenacted budget na hindi na pwedeng mapatupad, na kung saan medyo ka, uh, maraming masasakripisyo.
Mm. Mm.
Kagaya ng Ka Diego, kagaya nitong uh, P B B, ah, kasi performance-based bonus yan.
Opo, opo.
Paano mo mo sabing performance-based bonus na ibibigay ng munisipyo galing sa ah, ating kaban ng bayan, eh, hindi na nga ina-approve ng budget. So, yung performance, babagsak. Kasi isa yan sa basis.
Mm. Mm.
Kasi performance yan eh.
Sak
Kagaya ng S D L G na natatanggap natin taon-taon.
Mm.
Ngayon, medyo duda na ako kasi isa sa batayan ng Seal of Good Local Governance ay itong ating budget. Hindi pa inaprubahan. So, bababang rating natin dyan.
Hmm.
Kasi lahat ng department kasi magbi-, magpapakita ng magandang performance.
Opo.
Ba-, budget department, treasurer's department, yung ating mga barangay, yung ating Sangguniang Bayan. Ayan. Eh, hindi nila binabad, hindi na approve ang budget. So, mane-negative tayo dun sa requirements na yon. So, alangan na yung S D L G.
Hmm.
Tapos, yung ating ano, immersion sa mga high school, senior high school. Naawa ko sa kanila.
Ah, ito pong scholarship ba o financial assistance?
Ah, hindi, sa immersion. Kasi mga high senior high kasi, nagkaroon ng immersion sa, sa munisipyo. Ah, meron silang immersion na tinatawag.
Ah, opo.
Ngayon, kailangan kasi ng tinatawag na Memorandum of Agreement between the local government at yung school.
Opo.
Kagaya ng Galban, San Andres, uh, National High School. Eh, hindi ko sila ma, hindi ko sila mabag, ma, hindi ko mapirmahan yung M O A.
So, hindi to apektado rin po ba yun? Pati yung mga ganun
Apektado ka, Diego. Paano ako pipirma ng M O A? Ang kailangan ko ay, ay authorization galing sa Sangguniang Bayan na pinapayagan ako makipag mo, makipag-M O A sa mga eskwela na to.
agreement? Opo.
Sino magbibigay sa akin nun? Eh samantalang walang gagawin ang Sangguniang Bayan, mga konsyal, kundi pag-usapan ng budget hanggang March pa yan. Meron pa silang another ninety days para
Hindi, hindi po pwedeng sumingit ng iba pang mga usapin.
hindi. Yun ang nakakasama ng loob.
Ayun.
Hindi eh. Yung mga urgent measures ng bawat department ngayon, may mga, mga, mga urgent na dapat ayusin sa bawat department ng munisipyo, hindi mga urgent.
Apektado, no?
Hindi mapag-uusapan sa Sangguniang Bayan dahil ayon sa batas, hanggat hindi naapruban ang twenty twenty-five budget, walang pag-uusapan ang Sangguniang Bayan kundi yung budget. Nagtataka naman ako sa kanila. October sixteen, andyan na yung budget para pag-usapan. October, November, December, o January, four months na pag pinag-uusapan yung budget ng Sangguniang Bayan hanggang ngayon, hindi na-aprobahan.
Hmm.
Samantalang, mga nakaraang taon, mula nung nagkaroon ng Guimba, matagal na panahon na may Guimba, di ba?
Opo.
Mula nung unang panahon na yan, ang budget na-aprobahan on time.
On time, opo.
Kahit nung ako'y konsyal nung araw, way back two thousand one hanggang two thousand seven, December, approve agad ang budget. Hanggang nung nakaraang taon, ngayon, nagtataka ako. Hanggang ngayon, hindi pa na-aprobahan. Ewan ko kung sino ang pumipigil sa mga Sangguniang Bayan para aprobahan ang budget ng ating bayan. Tingnan mo ha, pupunta, pumunta sa akin yung uh, ating Guimba National High School, yung Bartolome.
Opo.
Pumunta sa akin yung Galban. Pumunta sa akin yung Triala, Nagpandayan, para pumirma sa M O A. Hindi ko mapirmahan.
Nagdurog ang damdamin ko.
Opo, no. So, yun po ang uh, epekto ng hindi pagkaka uh, pasa ng uh, municipal budget sa tamang panahon.
Medyo yung damdamin ko, Ka Diego. Oo. Oo, yung M O A. Sa tamang panahon. Hindi naman sila pwedeng gumawa ngayon ng ano, ng M O A. Nabigyan ako ng authorization. Hindi pwede. Kasi pag binigyan ng authorization, labag sa batas yan. Kasi wala silang pag-uusapan nga, kundi budget. Ni hindi nga sila makapagbigay ngayon ng ano eh, ng resolution na nagbibigay sila ng sympathy sa pagkamatay ng three-term na konsyal na si Konsyal Jean Cabatbat.
Opo. Ah, ah, dahil nga sa dapat ang pag-usapan lamang nila ay budget.
Budget, oo. May mga galing na ngayon sa um, ating uh, G C H na kailangan makapirma ng M O A.
Overlook. Guimba Community Hospital.
O, meron na rin dito sa M S W D O na sana gumawa ng M O A.
Hmm.
Papa, iba, ibababa ko sa kanila,
Pati yung uh, uh, partnership with national agencies, apektado.
apektado, kailangan may M O A lahat yan eh, na ibibigay ng authorization ang Sangguniang Bayan.
Mm-hmm.
Paano na lahat yan? Di ba?
Mm-hmm.
So, maraming affected sa ginagawa ng Sangguniang Bayan na hindi pag-approve ng ating uh, local budget.
Eh, Mayor, ah, ngayong taon po ay eleksyon sa Mayo.
Ah.
Kung sakasakali at uh, kayo po'y pagbibigyan ng ating mamamayan, paano po mapapatakbo ni Mayor Doklito Galapon ang bayan ng Guimba at muli makuha yung pagiging top performing mayor sa Nueva Ecija sa gitna po ng uh, problema sa budget?
Alam mo ka, Diego, yung problema sa budget. Ah, sa March, sa March,
Opo.
pagtapos na yung kanilang deadline para aproban, at hindi nila na-aproban, okay lang yan. Kasi pwede na silang mag-usap, pag-usapan ibang mga business of the day.
Yeah.
Pwede na magdagdag na pag-usapan sila.
So, kahit reenacted.
Kahit reenacted yan, pwede na silang mag-tackle ng iba't ibang uh, issues o resolution, ordinansa, pwede na silang mag-tackle dyan.
Hmm.
Ang problema lang doon, Ka Diego, yung, yung uh, mga pagawaing bayan, walang magagawa ang munisipyo ng pagawaing bayan.
Ayun.
Pero yung top performing na sinasabi mo, yung pagpe-perform ko, tuloy-tuloy yan. Yung pagkalinga ko, yung pagmamahal ko, yung pagtulong ko sa bawat mamamayan ng bayan ng Guimba na dumarating sa atin, Tutulungan natin sila sa abot aking makakaya, kahit sarili ko ng pera, gagamitin ko para matulungan ang, ang mamamayan ng Guimba.
Tuloy. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Ah, mga kababayan ko, itong naging problema natin dito sa hindi pag-approve ng twenty-five budget ng munisipyo. Malaking dagok, malaking kawalan sa ating bayan. Maraming apektado. Hindi lang ang munisipyo, hindi lang mga ordinaryong mamamayan, hindi lang kung sino-sino pa, kundi buong bayan ay affected sa ginagawa nilang ito. Pero huwag kayong mag-alala. Tuloy-tuloy pa rin ang pagtulong ko sa inyo, yung pagkalinga at pagmamahal ko sa inyo. Tuloy-tuloy, dahil yan ang sinumpaan ko sa inyo, na ipinangako ko sa inyo, na tuloy-tuloy ang pagtulong at ang progreso ng bayan ng Guimba. Tuloy-tuloy po yan, mahal na mahal kong mga Guimbanians. At mga kababayan ko, magandang umaga sa inyo. At lagi niyong tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.